Ang tanong ng pasyente ay, Dok, marami akong iniinom na gamot. Meron pang high blood at meron pang mga pang-cholesterol. Okay lang ba na pagsabay-sabayin sila? Ito po yung sagot natin dyan. Unang-una, kailangan kasi na ibaba natin ang blood pressure. Importante rin na ibaba natin ang level ng cholesterol o makontrol ang cholesterol dahil kapag mataas ang cholesterol ay pwedeng bumara ito sa ating mga ugat at leading to high blood pressure. So, talagang may effect ang mga cholesterol sa hypertension. So, kailangan natin parehong inumin ang gamot na ito. Kailan mo iinumin? Kung ang reseta sa iyo ng iyong doktor ay pang-umaga ang iyong hypertensive medications, inumin mo to sa umaga. At kalimitan, ang mga gamot sa cholesterol or sa mga lipids, kasama na, na dyan ang triglycerides, sa gabi ito iniinom pagkatapos kumain o bago matulog. Balikan natin ang tanong kung okay lang ba pagsabayin ang mga gamot sa hypertension or sa B P at ang sa cholesterol. Ang sagot po ay oo. Pwede silang magkasabay at hindi sila makakasama na pagsabayin inumin.